Hello guys. So iba yung napapansin ko sa hangin ngayon guys. Sobrang mainit pa. Pero iba yung dalang hangin niya guys. You know? Malakas yung hangin. So ito na siguro yung epekto guys nung ano, paparating na bagyo. So kailangan natin maghanda. Medyo malakas daw yata yung bagyo guys. So kaya mapapansin natin yung mga farmers po natin is talagang nagpapa-return na sila para maisip po yung ani nila. Yan, may dry na natin yung ibang mais natin at saka yung ano, yung feeds nat, yung organic feeds natin. Nakas ko na yung kanina kasi uulan. Nagmambon na pero binalik ko guys kasi hindi naman natuloy. So ayan, iba talaga yung ano, iba talaga yung hangin niya. Malakas. Sana naman kung ano, hindi hindi tumuloy ano, or mahina lang sana siya para hindi sobrang maapektuhan yung kabuhayan natin. Lalo na't anihan na ngayon guys, at saka marami pang mga mais din na kung ano, kasalukuyang nag-harvest. Kawawa naman po sila.